Ayan, mga katropa, hindi kinaya nitong nag-aayos ng mga simento na truck. Nag-aalis siya lang, nag-rescue siya ng mga ginamit dito sa pag-ano ng simento. Hindi niya kinaya. So talagang sayad. So pagkatapos naman ito is maano na to, magiging okay na kasi itong kabila ay nasimentado na. So itong kabila lang, kadadaan ng kadadaan ng mga truck, bus, ay medyo lumalalim siya. Kaya ito naman yung aayusin sa susunod sa pangalawa. So ayun siya sa tinali sa nyog na sana ay makaalis. Ayan mga katropa, sana ay makaalis siya kasi marami ang ma-stranded. Ayan, mga nakamotor, kasya naman yung mga nakamotor. Ayan. So yun yung mga driver doon, nandun na rin. So ginamitan na nila ng panghatak, tinali sa nyog. So yun, wala. Hindi talaga kaya. Kumakamot lang yung gulong. Yung mga nakamotor ayos. Ayan o. Ayan ay sana ay makaalis mga katropa para walang mga ma-stranded. So ayun, pila na rin ang mga sasakyan dito mga katropa. Ayan, pila na. So ayan mga katropa, at sana ay makaalis, kaya lang siguro sayad ang ilalim kaya kumakaimot lang yung gulong. Hindi talaga kaya. Sumayad siguro ilalim nitong truck na to. Ayan o. Ako, delikado tayo rito, baka mapatiran tayo. So atras tayo mga katropa.